Balita po sa Metro Manila, maagang bumisita ang ilan sa mga sementeryo o ang ilan sa mga sementeryo para simulan ang paglilinis ng puntod ng kani-kanilang mga kaanak. Sa Manila South Cemetery, may mga pumupunta na kahit hanggang binti pa ang baha sa ilang bahagi ng sementeryo. Nililimitahan na rin ang mga sasakyang pinapasok sa sementeryo at ang oras ng pagpunta. Sa Sucat, Parañaque, bahagya ng sumikip ang daloy ng trapiko dahil sa pagdami ng mga bumibisita sa puntod ng kanilang mga namayapang kaanak. Sa San Juan Cemetery, nag-inspeksyon ang uh, ilang opisyales para masiguro na handa sila sa pagdagsa ng mga bibisita ngayong undas. Sa labas naman ng Manila North Cemetery, handa ng mga tindahan ng bulaklak, pero matumal pa raw ang bentahan hanggang sa mga oras na ito. Normal pang bilang ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X ilang araw bagong undas. Ayon sa pamunuan ng P I T E X, dahil yan sa mga kanseladong mga biyahe pa Bicol bunsod ng epekto ng Bagyong Kristine. Nag-inspeksyon naman sa P I T E X si Senator Raffy Tulfo na chairman ng Senate Public Service Committee. Nakita niya ang ilang bus na walang insurance, expired ang mga fire extinguisher at palyado maging ang mga gulong. Nangako naman ang pamunuan ng terminal na tutugunan ang mga kakulangan na iyan. Para naman matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero, isinalang sa drug testing ang walumpung P U V drivers sa P I T E X. Pinaghahanda na ng Philippine Ports Authority o P P A ang inaasahan na pagdagsa ng nasa isang milyon at anim na raang libong pasahero para sa paparating na undas. Ayon sa P P A, isa sa mga may pinakamaraming pasahero ang mga pantalan sa Panay Island. Gayon din ang mga pantalan sa Batangas, Mindoro, Siquijor, Bohol at maging sa Bicol. Ang tingin daw nila, marami pa rin ang dadagsa sa kabila ng pinsala ng Bagyong Kristine sa iba't ibang probinsya. Naghahanda na rin ang pamunuan ng N A I A. Nag-abiso ng mga airline sa mga pasahero na planuhin ng mabuti ang mga flight para iwas abala.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.